Miss Annalyn, magandang hapon po.
Po, sir. Lumapit po ako para kausapin o humingi ng tulong sa inyo para po kausapin si Charito o Chat Mijares na sana tigilan na po ako kasi matagal ng panahon, more than 15 years na po akong pinahihirapan.
Miss Charito Mijares. So ang inyo pong hinala na kayo po ay kinukulam nitong si Ma'am Charito Mijares.
Opo.
Kaya gusto niyo siya makausap para tigilan ka na at kung meron kang kasalanan sa kanya, hingi ka ng sorry para mawala na yung talab ng kulam.
Opo. Opo.
Naniniwala ko kayo sa kulam? Ma'am, sa dinami-dami kong kaaway for the past 19 years, ang dami kong minumura rito kung saan saan galing lupalop ng Pilipinas sila.
Sir. Opo.
At ang dami ko pong banta sa buhay. Bakit ho? Wala akong reklamo tungkol sa mga kulam.
Kasi nagpa-check up.
Hindi, gusto ko lang ho sabihin sa inyo.
Okay.
Kasi po, kung totoo yung kulam, matagal na ho akong patay dahil sa mga taong kumulam sa akin, nagalit sa akin, na napasibak ko sa trabaho, napakulong ko, pinagbayaran nila yung kanilang ginawang pang-aapi sa mga tao, eh dapat mga yung gumanti na sa akin at pinakulam na ako kung totoo ang kulam. Bakit niyo po sinabi na kayo po ay nakulam?
Year 2014, galing pa po ako ng Taiwan. Umuwi ako galing na yung sarili, yung isip ko balisa. Tapos doon hindi na po ako nakakatulog.
Okay.
Tapos wala naman po.
Eh baka meron lang ako kayo insomnia. So, ano po nararamdaman ninyo?
Manhid po yung ulo ko. Tinutusok, parang may dumidiin sa puso ko, mga braso ko, manhid, hanggang binti.
Nerve.
Opo, opo.
Uminom ka ng vitamin B. Baka mawawala po yan. Nerve problem po ang tawag dyan. Kausapin natin si kapitbahay, si Miss Charito Mijares. Miss Charito Mijares, magandang hapon po.
Magandang hapon, sir.
Ma'am, kayo raw po'y mangkukulam.
Ay, hindi po, sir. Wala hong lahi sa amin magkukulam, sir.
Bakit po nasabi niyo, Ma'am Annalyn, yan, nakikinig na si Miss Charito, na kayo po ay kinulam ni Miss Charito?
Hindi ko alam kung ano nga kasalanan ko kaya lumapit ako sa inyo para kausapin siya.
Sige, kausapin mo siya.
Sana patawarin niyo ako o pasensya kung ano man nagawa ko.
Sa dami-dami ng tao, ikaw lang ang nagsabi sa akin na magkukulam ako. <clears throat> Alam mo yung ginagawa mo sa akin, paninirang puri yan. Pakinig ka ha, kung sino mang albularyo yung naggamot sa'yo, at pag pinagbibintangan mo ako na ako nagkulam sa'yo, imposible yan, bibi.
Paalbularyo na rin ako, dinidescribe kayo, tapos may karelasyon na ang kapatid mo, asawa ng kapatid ko.
Oh.
Kaya ako nasabing ikaw. Tapos yung description ng hitsura nyo, siyang match.
Kung sino man yung manggagamot na yan, naggamot sa'yo, iharap mo sa akin kasi hindi maganda yan pag paninira mo yan sa akin. Mag-usap tayo sa barangay, kung saan man tayo mag-usap, hindi ganyan. Magkapit bahay lang tayo, bakit hindi makumprontahin? Naalala mo na dumating ka?
Galing Taiwan. May makakapagsabi dito kung ano ka.
Ano po siya, ma'am?
Parang hindi siya sa tamang pag-iisip.
Totoo po.
Totoo po.
Yun ang napansin, oh. Kita mo?
O, inaamin daw niya, parang wala siya sa tama pag-iisip.
Oh, tapos na bibintangan niya ako magpakulam sa kanya.
Hid. Parang,
Kasi dito sa Malugay, dito sa street namin, halos wala siyang kabate, wala siyang kausap. Kaya siguro nakakaganyan niya kasi wala siyang kausap sa loob ng bahay niya, siya lang mag-isa. Kaya dami siguro pumapasok sa isip niya.
Nag-away ho ba kayo nitong si Miss Annalyn, Miss Charito?
Hindi po.
Hindi naman kayo nag-away, tama?
hindi po.
Oh.
Kahit minsan hindi. Wala nga po kung hinanakit na sama ng loob sa kanya hanggang sa...
Exactly. Wala siyang dahilan para ipakulam ka. Kayo po ang gumagawa ng sarili niyong problema. Sasabihin ko sa iyo, sa pag-iisip ko ngayon, dahil kumukonsulta ka eh, hindi totoo yung kulam.
Opo.
Sino pas paniwala mo, Albularyo o Raffy Tulfo?
Si Raffy Tulfo.
Thank you po. Now, ako na nagsasabi sa iyo, hindi ka po kinukulam ni Charito. Sino paniniwalaan mo? Diyos o mangkukulam?
Eh, siyempre, Diyos.
O, puda, <clears throat> eto na, pinali.
Opo.
So, hindi papayagan ng Diyos dahil may paniniwala ka sa Kanya na ikaw ay tatabla ng kulam. Kuha mo na.
Opo.
So, pwede ka na umuwi ngayon. Walang kulam. Yan ay katang-isip mo lang. Pumunta ka sa doktor para ikaw ay resetahan ng mga bitamina. And then, tuloy niyo po yung panalangin sa Diyos, magdasal ho kayo palagi. Usap ulit kay Ma'am Charito. Ma'am Charito, usap ulit kayo one more time.
Po.
Pasensya na, Ate Chat.
Oh, sige.
Kanina, malungkot siya na medyo nakasibangot. Ngayon, nakangiti na siya. Matamis yung kanyang ngiti.
Ah, di mas maganda.
O, di ba? Ikaw, nakangiti ka ba, Miss Chat?
Ay, oho.
O, masaya ka.
Opo.
O, masaya ka na rin, Miss Annalyn.
Opo.
O, kung nandito lang sana si Miss Chat, eh, pagkakamayin ko sana kayo, dapat mag-hug kayong dalawa. <laughs>
Mhm.
Oh, di ba napatawa si Miss Chat? Miss Chat, salamat po sa pagtanggap na aming tawag.
Ah, salamat din. Oh. Sige. Oh.
Mabuhay ka, Miss Chat. God bless po.
Thank you.
Okay, Miss Annalyn, okay na yan. I bless you.
Yeah.
Sa ngalan po ng ating Panginoon, wala pong tatalab sa iyo ng kung ano-ano mga kademonyohan. God bless you po.
Salamat po.
Yes, ma'am.